Okay, mga kamukil ah. So, ang video na to mga kamukil, sasagutin natin yung mga hanggang ngayon patuloy yung pagtatanong sa atin, no? O naisipan ko gawan to ng video o kasagutan yung mga tanong na to, no? Kamungkil, ito yung madalas na mga tanong siguro, mga contractor to, no? At nakaranas na ng losing. So, kumukuha ng mga idea sa katulad ko ding mga contractor, no? So, madalas na tanong, Kamungkil, ano ba lagi yung labanan mo sa mga projects mo? So, sa akin, mga kamungkil, ah, uh, meron akong tatlong pinagpipilian sa mga kliyente ko, no? So, yung losing na mga pinag-usapan nyo, huwag kayong matakot sa losing. Kasama na yan sa trabaho natin eh, no? O, kung ngayon, laging losing ka, kung mga kamukil, sanay na ako sa pagiging losing eh. Sanay na ako sa pagiging tapado, no? So, diskartihan lang yan, no? Uh, importante, tuloy-tuloy ka lang. Huwag kang panghinaan ng loob. Okay. So, ganyan mga kamukil ah. Sa pangungontrata ko mga kamukil, meron na akong tatlong ah, uh, ino-offer kay kliyente na pamamaraan sa aking pangungontrata. Unang-una mga kamukil, meron akong ino-offer sa kanyang pakyawan, meron din akong ino-offer na porsyento, meron din akong ino-offer na labor materials. O ganito ako mangungontrata mga kamukil. Pinapapili ko ngayon si kliyente kung alin siya sa tatlo. Hindi po ako mismo yung nagdidesisyon sa pangungontrata ko. Sila, si kliyente yung pinadesisyon ko. Pinapili ko kung saan sila sa tatlo. Tapos yung bawat isa niya na pangungontrata ko mga kamukil, halimbawa gusto ni kliyente ng pakyawan, bibigyan ko siya ng presyo sa pakyawan namin. I-discuss ko din sa kanya kung ano yung mangyayari, ano yung mga advantage at disadvantage kapag uh, pakyawan yung uh, pipiliin mo. At least alam niya. Kung halimbawa, si kliyente naman ay gusto ng porsyentuhan, i-discuss ko rin siya sa kanya kung paano natin kukunin yung ating labors sa pamamagitan ng porsyento. O, ayan. Basta mayroong mga uh, pag-uusap-usapan mga kamukil bago kayo mag-close deal, no, ng kliyente. Pang-apat, uh, pangatlo, labor materials. So ini-explain ko din yan kay kliyente. So tulad nito mga kamukil, dahil itong project na to, labor materials to, no? Kasi pinapili ko si kliyente sa tatlo na yan. Ini-explain ko din sa kanila. Nagugustuhan nila yung labor materials. So yung lagi kong sinasabi sa kanila, nung pinili na nila yung labor materials, kasi madalas mga kamukil kapag ka labor materials o mga tao nakapanood, tumitingin sa trabaho, nagtatanong, kapag ka labor materials, laging nasa isipan nila Chuchuguin sa materyales ng bahay na to. Ganon talaga yung nasa isip ng tao, no? Meron ding mga kontraktor na ganyan, no? Chuchuguin tayo sa materyales, puro substandard, kasi yung habol nila, maliit lang yung gastusin, malaki yung matitira sa kay kontraktor. Yun yung habol ni kontraktor eh. O, aminado naman ako mga kamukil na uh, habol ko din yan, na matitirahan din ako sa uh, trabaho namin dito. Pero hindi at hinding hindi ko mga kamukil nilulugi si kliyente sa mga materyales dito, no? Ang ginagawa ko mga kamukil, nililibot ko halos yung buong Davao, makahanap lang ako ng murang bilihan na hindi substandard yung materyales mga kamukil. Yun yung lagi kong ginagawa kapag ka labor materials tayo. And then, pagdating ng mga materyales mga kamukil, kailangan nandito si kliyente. Pinapakita ko yung mga materyales na binibili ko para fair din kay kliyente. Yun yung pamamaraan ko mga kamukil sa pangungontrata. So malalaman naman ngayon ni kliyente kahit walang alam yan sa mga materials, materialis pagdating ng bakal. Malalaman niya ni kliyente kung ay ba- bakit ganito, bakit ganyan, di ba? May sariling instinct yung may-ari ng bahay, pinapagawa. So, yun lang, at least maging fair tayo, maging patas tayo sa ating mga kliyente, no? Basta, tayong mga kontraktor, lalo na kung papasukin mo ngayon, baguhan ka pa lang, ah, uh, kailangan hindi ka sasablay sa pag-compute mo. Gaya ng sabi ko, kapag nangungontrata ka na tansya-tansya lang, target-target lang yung presyo mo, huwag mo na lang ituloy, no? Kasi bago mo presyuhan yung bahay na yan, bago kayo magka-close deal, natapos mo na yan sa isipan mo, nagawa mo na yung buong bahay na yan, no? Ano yung mga materialis lahat na ilalagay dito? Katulad nito, hindi pa no natapos mga kamukil, kakaumpisa pa lang namin, pero natapos ko na to. Natapos ko nang ginawa to sa papel. Alam ko na lahat mga kamukil kung ano yung mga materialis na kailangan dito. O, alam ko na. So, nung nalaman ko na, natapos ko na, o, dahil labor materials yung gusto ni kliyente, binigay ko sa kanya yung saktong presyo, no? Na hindi ako malulugi, hindi din siya malulugi. So, tamang-tama lang, no? Na presyuhan. Huwag din tayong masyadong managa. Pangit na po yan, no? Buhay-buhay lang tayo dito. So, yun yung diskarte ko mga kamukil. Basta, kapag ka labor materials mga kamukil, lagi nyo tatandaan, ah, manmanan nyo lagi yung materialis na binibili. Yun lang yung mapaabot ko sa inyo mga kamukil. Ah. Kapag ka porsintuhan naman, so may video ako dyan mga kamukil, no, kung paano, nadidiscuss ko na yan. So, ngayon, sinasagbit ko lang to dahil marami nagtatanong, no. So, kung akong papipiliin mga kamukil, maganda talaga kapag ka labor materials tayo, no? Dahil ang makukuha natin, lalo na sa mga kliyente, ang makukuha natin dito na advantage sa kliyente, ang makukuha niya dito, less hassle sa pamimili. Dahil itong pamumurchis mga kamukil, napakapagod nito, no? Palakad-lakad ka, Imagine mo, araw-araw may bibilhin ka, di ba? So, ganun yung makukuhang advantage ni kliyente. Less hassle na lang siya. Yung sa kanya na lang, kailangan mo ng pera, uh, magbibigay siya. No? Siyempre mga kamukil, hindi magkakaroon o makuklose, maklose deal kayo kapag wala kayong kasunduan, walang kontrata, no? So, doon sa kontrata, nakalagay yan lahat mga kamukil kung anong nakapaloob na trabaho, tinatawag nating inclusion. Nakapaloob yan doon mga kamukil. Sa kontrata pa lang makikita na ni kliyente sa presyong ganito, ano yung nakapaloob na matatapos dito. Makikita yan ni kliyente sa inclusion. Tapos, merong exclusion na tinatawag natin, yung hindi pasok sa uh, labor na yan. So, makikita yan doon. And then, meron tayong tinatawag na payment terms. Ano yung singilan sa bayaran, no? Uh, ilang gives man yung gusto mo hanggang matapos yung project. So, depende na yan sa inyo. Depende na yan kapag ikaw ay uh, nangungontrata. Depende na yan sa'yo kung ano yung uh, payment of terms nyo. Meron ka bang hihingiin down payment bago umpisahan yung project? So, na, nasa sa inyo na yan. Tapos, uh, kamukil, sa mga kliyente o magpapagawa ng bahay, wag na wag na wag kayong mag-uumpisa sa pagkukonstruct kung wala kayong hinahawakang contract agreement, no? Lugi kayo dyan. Dihado kayo, dihadong dihado kayo dyan, no? Lalo na pag aabot ng mga five hundred K yung project mo, gagastusin mo seven hundred to one million. Kailangan, meron kasi din ako mga nakikita mga kamukil na ang laki ng bahay, ang laki ng ginastos, wala man lang kontrata na ginawa si kontraktor. So ang nangyayari ngayon, nung nagkainitan, nagkalabuan, sa uh, klase-klaseng tao na lang nagtrabaho sa bahay niya, no? Klase-klaseng kontraktor, nakailang ulit yung kontraktor. So doon magsisimula na magiging lalaki ang gastos mo. Yun yung simula kung bakit mas lalong mapalaki yung gastos mo. Kasi papalit-palit ka ng tauhan, papalit-palit ng trabaho. And then pangalawa mga kamukil, hindi na magkahitsura-itsura yung bahay nyo. Sa totoo lang. Kaya napaka-importante talaga, bago magsimula yung construction, kliyente, hingian mo si kontraktor ng kontrata. Tingnan mo doon sa kontrata, ano yung mga nakapaloob, ano yung mga terms and condition, kung pabor lang ba sa kanya lahat, o may para sa iyo, pabor din sa inyo, no? So lagi din natin tandaan mga kontraktor, pag gumagawa tayo ng terms and condition, merong pabor kay kliyente, merong pabor sa atin, para patas. Ganon yun, no? So yan lang mga kamukila, yung aking masasagot dito sa video na to. Ayan, no, maulan na. Sana mga kamukil, yung mga nagtatanong, nabigyan ko kayo ng ano, kapag kapakyawan. So maraming gusto magpatrabaho na arawan yung gusto nila. So pagpasensyahan nyo na talagang kapag arawan na yung gusto nyo, pass muna ako sa inyo, no? Kasi marami din ako mga kasama na hindi ko pwedeng uh, pawalan ng trabaho, no? O, hindi pwede sa akin yung arawan mga kamukil. So basta pag ako nangungontrata, meron lang akong tatlong klaseng pinagpapipilian sa kliyente ko: pakyawan, porsyento, at saka labor materials. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.